Ming Kumusta ka na dito sa Dubai, Ming Dito namin sa ano, Ming Jumeirah Beach yung tiraan mo, Ming Ha? Ang maganda yung higaan mo dito, Ming, ha? Ha, Ming? Nag-almusal ka na, Ming Ha? Ang cute, cute, cute ni Mimi oh, Ang cute, cute, cute Ha?

Wala kami. Makalong yung utok mo karoon. <laughs> <mimus> Bangon siya, ming. Hindi na matrabaho ko na. Alasin ko na. Oh. Ano <laughs> na? Tara na. Ulit yung isda doon sa dagat. Tara na. Tara na. Ting. Tara na.